Ai-Ai Delas Alas, magfo-focus na daw umano sa kanyang sarili para sa darating na taon ng twenty twenty-five. Matapos nga ang isang kontrobersyal na hiwalayan ng aktres na si Miss Ai-Ai Delas Alas, sa kanyang dating husband na si Gerald Sibayan, ay napagpasiyahan na muna ni Miss Ai-Ai Delas Alas na itutuon na lamang muna niya ang kanyang oras at pansin sa kanyang sarili para sa susunod na taon sa twenty twenty-five. Para din kay Miss Ai-Ai, bagamat nauwi sa hindi magandang ending at hiwalayan ang kanyang relasyon sa kanyang husband na si Gerald, aniya ay maganda pa din naman daw ang kanyang naging taong dalawang libo't dalawampu't apat sa kabuuhan. Para sa kanya mas madami pa din siyang dapat na ipagpasalamat, sapagkat mas madami pa din di umano ang mga magagandang nangyari sa kanya para sa taong ito. Matatandaan na halos lahat o karamihan sa mga netizens ay naniniwalang ginamit lamang ng ex-husband ni Miss Ai-Ai ang kanilang kasal upang makakuha ng mas magandang kinabukasan, kumbaga ay nag-take advantage di umano si Gerald Sibayan, at ginamit lamang si Ai-Ai upang makapag-aral at makakuha ng U S citizenship. Madami din ang nag-uudyok kay Miss Ai-Ai upang ipa revoke ang green card ni Gerald, subalit hindi na ito ginawa pa ni Ai-Ai. Para kay Ai-Ai naman, mukhang matatagalan pa siyang pumasok muli sa isang relasyon, sapagkat para sa kanya ay nasa recovery stage pa din siya. Kung kaya't mas pipiliin itong mahalin na lamang muna ang kanyang sarili, self-love ika nga. Madami ding nakalinyang proyekto ang actress kung kaya't baka wala na din siyang oras para magmukmok at malungkot pa. Sa kabilang banda naman para kay Ai-Ai, ang breakup na nangyari sa kanya ay nagkataon lamang iyon, at ipinagpapasalamat ni Ai-Ai ang mas madami pa ding positibong nangyayari at blessing sa kanya, ika nga, doon lamang siya magfo-focus sa mga positibong bagay na nagaganap sa buhay niya. Nagpapasalamat pa rin ako kasi yung mga maliliit na bagay sa buhay natin, like nabubuhay pa rin ako, wala akong diferensya, wala akong sakit, is a blessing from God, wika ni Ai-Ai. Positibo si Ai-Ai na magiging maganda at mabunga ang taon ng twenty twenty-five para sa kanya. Ang lahat ng hula sa akin, bonggang-bongga ako sa twenty twenty-five and I think nagsimula na. Projects. Super, as in super, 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 super. Gusto ko mag-Metro Manila Film Fest kasi thirty-five years na ako sa showbiz, thirty-five years anniversary, kaya maganda ang twenty twenty-five sa akin, dagdag pa ni Ai-Ai.
Manatiling nakatutok sa ating channel para sa iba pang showbiz kaganapan. Maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like and subscribe.